Ano? Ay, ito pala yun. <laughs> Ito pala yung 129.
Ganda ng design Oh, bili na.
Ay, 5 lang siya. Oh. Isa. Ito 7. 25.
Kasi sobrang laki. 17. Daming sale ngayon sa IKEA. How much? Ah, 134. May free items ako sa mga groceries na ano. Ayan. Mga souvenir. Naka 200 na naman ako. Sardinas yun. Ito yung akin. Langka. At tinola. Tinolang pechay ang dahon. Ito kay Ellen, opo. Kay ate, creamy at saka creamy chicken.
Uy! <laughs> Kasi yan to. We need to clean. Too much dirty. We have, oh, two lights. Light niya na yan. Ilagay ko lang. Yung isang ganyan, dalawa yung light. May mga dumi siya sa loob. So, chine-check lahat ng lights. So, okay ang mga light dito. Eh, madumi na, madumi rin. Kailangan. Need to wash. Clean up. Two lights. One, we need lamp because one only. And, oh, need two lamp. Ayan. Oh, linisin namin yung mga, linisin yung mga ano. Ayan. Malinis na. Ganito yung mga dumi, oh.
Okay, now we need to test it out. I have a jug of water. That there is the shower drain. So we want to make sure that it comes out of there. So let's pour some water. Yeah, look at that. So that means I got good flow for the shower. And this is the toilet. Oh yeah. Yeah, we're good. Everything's going to work just fine. How do you like that noise? See, now the shade's coming over because the sun's up there. So the building actually shades out where I got to work. And that's what I'm kind of waiting on, because this is all out in the sun. Cool.
Tapos na yan lahat. Kumbaga, inaano ko na lang siya. Double check. Lahat na yan. Tapos, double check na lang. May kaunting ano. Mas maano kasi pag Ay. Ayan, basang-basa na ako ng pawis. Sobrang init dito, 37 degrees Celsius. Salt. Oil. Ayan. Ihalo natin ay biga at garlic sa ating onion. Pag itutuloy natin, ayaw na. Matigas. Kaya. Tanda na to. Kunat na.
Sayote at lettuce.
Well, there's not a lot of difference. I had to put the strapping down, that holds the styrofoam. So yeah, I'm at the point where I have to insulate the floor, but it's supposed to rain, so.
Sarap kumain. Akala ko hindi na ako kakain ng kanin, pero hindi ko kaya. Ginawa ko ulit sa ref. Ang gaganda pa, oh. Ito, ang ganda pa nitong kahoy. Sayang. Sayang din to bahay. Hindi ginawa apartment. Pigeons! Dami nila. Isang kumpol sila doon na bulabog ko. Ayan o. Nangingikain sila. Sayang, hindi ko na video na maayos. Daming kalapati rito na. Hingal ako. Bakala ako. Yan, bakala. Hey, Ming Ming. Ito yung mga pusa lagi nasa Ming Ming. Hello, Ming Ming. How are you? Ayan. Nakamura ako. 28.50 lang. Oh, may ano na to hanggang bukas or <laughs> kasi yung in-order namin na Chowking ay isang kainan lang. 35. Oh. Kaya dito na lang, nag-grocery na lang ako. Gatas, milk, chicken breast. Gagawa ko ng noodles ko na lang. Tapos, ano pa, bread tsaka hotdog. Oh, diba? Meron na akong merienda. <laughs> Kaya manin. Ay, ang sarap kumain. <laughs> Lalo pag gusto mo yung pagkain. Ayan. So, 10 minutes lang siguro yung layo ng Bakala sa bahay namin. Okay? Exercise na rin. Oh. Tsaka kailangan magpapaaraw talaga. Maganda magpaaraw. Ang araw ay nagbibigay energy rin sa atin, lalo na sa umaga. Ayan, di ba? Exercise sa heart, lungs, parang sa pagkanta lang din. Okay guys, ayan oh. Kung mayaman lang ako, may pera ako, yan, bibilhin ko yan. Invest ko yan. Gawin kong opisina <laughs> ng Pilipinas. <laughs> Ganon.